Kaitlina, magkano kinuha mo dito? one fifty? So yan mga kasari, buti na lang may sari-sari store tayo kaya may pang-abo na tayo sa gastusin pambaon ng mga anak natin. Ayan, kumuha ng baon one hundred fifty. So pinalitan ko na kahapon. Parcel naman one hundred ninety-nine pesos. So dapat papalitan natin yun para malaman natin yung total na benta natin sa buong maghapon. Babatiin ko muna kayo ng magandang araw mga kasari. Ako po si Liezel. Kumusta po kayo? Kung isa kang sari-sari store owner, siguradong naranasan mo na rin yung biglang kukuha ka ng benta sa kaha para may pambili ng ulam or pambaon ng anak sa school. Katulad nung nangyayari sa akin dito, pambayad sa parcel. Yan yung madalas pambili ng merienda pag may nagustuhan yung anak ko na may mga naglalako diyan. Bibili ng merienda na papaibig. So dito lagi sa tindahan ko ang takbo kasi sa tindahan always may pera. Pero ang katotohanan mga kasari, mukha itong maliit na bagay yung pagkuha natin ng mga benta dito sa sari-sari store natin. Pero ito yung isa sa pinaka-common na dahilan kung bakit hindi natin makita kung kumikita ba talaga ang tindahan natin or hindi. Kaya sa video na ito mga kasari, pag-uusapan naman natin kung bakit napaka-importante na ihiwalay dapat yung pera ng tindahan at personal na pera. So bibigyan ko kayo ng practical na tips at diskarte kung paano ito gagawin kahit maliit lang yung puhunan mo dyan. Mas magandang i-apply ito lalo na sa mga maliliit na puhunan at nagsisimula pa lang sa pagtitindahan para maiwasan natin yung pagkalugi. Ano po? Ito kasi ang nangyayari mga kasari kapag pinaghalo natin yung pera ng tindahan at perang personal natin. Hindi natin alam kung kumikita ba yung tindahan natin or nalulugi na. So, kala natin uh, kumikita pa, yung pala dagdag tayo ng dagdag ng puhunan galing sa pitaka na sahod ng ating mister. So, kala natin bonggang-bongga na yung takbo ng tindahan natin, yung pala puro tayo abo na. At isa pa, nauubos yung mga benta natin bago pa tayo makapag-replenish ng paninda. Ang ending, wala nang maibili ng panibagong paninda. Tapos nahirapan tayo mag-budget, ano, kasi hindi natin alam kung magkano ba talaga ang kinita ng tindahan natin sa loob ng isang araw. So akala natin maliit lang yung kita ng tindahan, akala natin ganito lang yung uh, naging benta natin. Pero ang totoo, hindi lang natin nakikita kasi kinukuha natin sa kita ang personal na gastos na dudukot natin. So for example mga kasari, may benta ka na halagang one thousand dyan sa kaha mo. So nagbayad ka ng kuryente na nagkakahalaga ng three hundred. Tapos pinabaon mo sa anak mo yung halagang one hundred twenty pesos. Tapos nagbayad ka pa sa parcel, sa order mo sa Shopee, one hundred eighty pesos.
So, ang matitira na lang sa benta mo ay four hundred na lang. At yun pa ang ipupuhunanan mo bukas. Yun na lang ang ibibili mo ng paninda mo bukas. So, liliit ng liliit ang paninda mo hanggang sa parang wala ka ng puhunan. Pero ito mga kasari, pwede naman tayong kumuha ng benta sa ating sari-sari store kung hindi talaga maiiwasan na kumuha ng benta sa tindahan. Tandaan mo lang na ang kinita mo lang sa buong maghapon ng karapatan mong gastusin sa araw na yon. Hindi pati yung puhunan. Kaya kung may bibilin ka na luho, itanong mo muna sa sarili mo, kaya ba ito ng kita ng tindahan ko ngayon? Kasi yun yung pagkakamali ko dati mga kasari. Nung unang-una ako nagtindahan mga kasari, talagang gastos kung gastos. Ah, hindi ko iniisip kung magkano yung kinita ko. Hindi ko inaalam kung magkano yung nagbenta ko sa buong maghapon, sa buong linggo. Basta ako, kuha lang ako ng kuha. Feeling ko kasi lahat ng benta ko sa kaha, kita ko na yon. So, kumukuha ako, wala akong pakialam. Hindi ko namamalayan ay nababawasan na pala yung puhunan ko. Kasi ang nasa isip ko nun mga kasari, kahit kumuha ako nun, kikita pa naman ako kinabukasan. So, ang nangyayari, hindi ko pa kinikita, nagagastos ko na. So, advance yung paggastos ko kaysa sa kumita ako. Nagastos ko na yung kinita ko, nagastos ko pa yung puhunan ko kasi ang dahilan ko, kikitain ko pa yun bukas. Magkakaroon pa naman ako ng benta kinabukasan, kikita pa naman ako. So, masasambot ko yung nagastos ko ngayon. Pero <laughs> mali pala yun. Hanggang lumiit yung puhunan ko, kumunti yung paninda ko. Sa pagkonti ng paninda, lalong lumiit yung kita, lalong nabankrupt. Kaya nga sabi ko sa inyo na kailang umpisa ako ng trial and error ng pagtitindahan bago ko na-realize yung mga dapat kong gawin. Kaya ako talaga, malakas yung loob ko mag-share ng mga experience ko para hindi ma-experience or maranasan na mag-failed ng ibang kasari-sari store owner. Kumbaga kasari, sa dinami-dami ko ng pagkakamaling ginawa sa pagtitindahan, nakailang start ako ng pagtitindahan, ang dami ko na na-experience na natutunan ko at ngayon sa panghuli kong pagtitindahan, in-apply ko lahat ng mga natutunan ko. Kaya kahit papaano ay, ay ito, nakakapag-vlog ako at nakakapag-share ako sa inyo ng mga tips at diskarte. Ngayon nandito ako sa point ng pagtitindahan na okay lang naman gumastos kung may iba ka pang source of income. Pero paano kung tindahan lang yung inaasahan mo at hindi naman ganun kalaki yung benta mo araw-araw? So yun ang mahirap, mabilis mabankrupt pa ganun. Kaya swerte ng mga may tindahan na malakas yung benta. Kahit nag-umpisa lang sila sa maliit na puhunan na palaki nila, mabilis ang bentahan kaya mabilis lumaki. Kayang suportahan ng tindahan ang may-ari kahit may luho pa ito. Yun ang maganda sa pagtitindahan, makakapagluho ka basta okay yung benta natin. Hindi naman usapan sa pagtitindahan ay lagi tayong magtitipid, lagi natin titipidin yung sarili natin. So, depende pa rin sa income natin ang pagluho at pagtitipid. Kapag hiwalay ang pera ng tindahan, makikita mo yung totoong kinikita mo dito sa tindahan. Hindi ka na dagdag ng dagdag ng puhunan na hindi alam kung magkano na yung kinita. Dati hindi ako nagko-compute na kinikita ko, basta kuha na lang ako ng kuha sa kaha.
Hanggang sa lumiit ng lumiit ang paninda ko at na-realize ko, lugi na pala ako. Nung na-realize ko ang mali ko, tinigilan ko yung basta lang kukuha ng pera sa kaha. Kahit doon sa mga paninda ko, kasi yung paninda may katumbas din yun na puhunan, di ba? Kahit favorite ko yung Piattos, tinitiis ko talaga na hindi kumuha para hindi mabawasan yung puhunan ko. Yan ay ginawa ko nung na-realize ko na ang kamalian ko sa mga nauna kong pagtitindahan. Eh dito sa sari-sari store natin, lahat ng temptation natin nandito. Lahat ng mga favorite nating snacks nandito, di ba? So, hindi mo sasabihin sawa na tayo sa tingin kasi minsan pag nag-crave ka talaga, nandyan na lang. So, titiisin mo talagang hindi kainin. So, yan naman ay sa umpisa lang mga kasari. Pag napalago mo na yung sari-sari store mo at feeling mo ay okay nang kumuha ng kumuha, yun na yung time na mag-aani na tayo ng pagtitiis natin sa bandang huli. Nung bandang huling pagtitindahan ko na kompleto ko na yung paninda ko dahil sa pagtitiis ko. Dahil hiwalay yung puhunan, mas nadagdagan yung stocks ko at mas lumaki yung benta at kita ko dito. Nakakapag-ipon ang tindahan, hindi ka lang nagbe-break even, kundi lumalaki yung puhunan mo. Mas organized pa yung pagbabudget mo dyan sa tindahan at sa bahay. Alam mo kung magkano yung pwedeng gastusin sa bahay at hindi na uubos yung puhunan mo dito sa tindahan. So ito yung madalas na pagkakamali na pagkakasira ng puhunan. Unang-una syempre yung pagkuha ng family, di ba? Yun yung unang nakakasira kasi hindi mo matatanggihan kasi konsumo yan ng pamilya. Sunod, yung paglilibre sa mga kamag-anak or kaibigan, lalo na kung may bisyo yung isa sa pamilya nyo, yung asawa mo or ikaw mismo, marami kang kaibigan, dahil ikaw ang may tindahan, sagot mo yung alak, <laughs> sagot mo yung merienda. Maliit lang tignan pero kapag pinagsama-sama, malaking bawas sa puhunan mo at saka sa benta mo. So minsan magpapamerienda ka kada may bisita, solicitation pag may mga manghihingi ng solicitation dyan, mga ngaroling. Hindi masama yan mga kasari, hindi masama. Okay lang tayo magbigay kasi para yung blessing bumalik sa atin. Pero ilista mo para mabawi sa susunod na kita. Ito yung struggle ng maraming may tindahan. Akala ng iba kasing tao dyan, akala nila basta may sari-sari store, maraming pera yung tindera kasi marami kang paninda. Pero ang totoo, ikot-ikot lang ang puhunan. Kaya tayo yung madalas na hinihingian ng mga solicitation, ng tulong at saka pangregalo. Ang gusto ko sabihin, hindi naman masama na magbigay tayo, pero limitahan natin depende sa kinikita talaga natin na hindi maapektuhan yung puhunan mismo natin. Baka bandang huli wala na tayong maibigay kasi nalugi na tayong kabibigay. Ano, para sa kanila din yon, para tuloy-tuloy yung pamerienda <laughs> natin sa kanila. Hindi tayo yung lagi may sagot sa mga ganung bagay. So ito yung tips at diskarte para hiwalay yung pera ng pang-personal at ng tindahan. Number one, gumamit ng lagayan. Gumamit ng mga lagayan, ng wallet, kahit na simpleng garapon lang or box lang ng cellphone. Basta hiwalay yung pera ng personal, ng wallet mo at saka ng pera ng tindahan. Basta lahat ng benta nakalagay sa isang lagayan, huwag mo isama sa sahod ng pamilya mo.
Gamitin mo yung sahod ng pamilya mo na pambayad kung may kukunin kayo dito sa tindahan. Pangalawa mga kasari, bilangin yung benta araw-araw. Ito napakahalaga. Mahalaga na alam mo kung magkano yung naibenta at naibawas sa puhunan mo. Number three mga kasari, bigyan ang sarili ng sahod. So mag-set ka ng weekly allowance para sa sarili mo. Kung sa tingin mo ay kumikita ka dito sa sari-sari store ng isang daan hanggang dalawang daan sa buong maghapon, idi kunin mo yung kalahati. At ang kalahati ay ipon mo kung sakali mang merong Uh, expenses dito sa sari-sari store. Tayo, lagi tayo namimili sa grocery. Pag namimili tayo sa grocery, hiwalay mo yung cart or basket ng para sa tindahan at para sa bahay, pati na rin yung resibo. Magkaiba sila ng kwenta para alam mo yung gastos ng sa bahay at saka ng tindahan. So, number four, iwasan yung laging kukuha dito sa kaha kahit mga anak mo. Magtabi ka ng emergency fund. Mag-ipon ka ng kahit five to ten percent ng kita mo sa iyong tindahan para may pangreserba ka. Kapag may nasira, kunyari yung ginagamit mong ref sa tindahan, may magagastos ka na pampagawa. O kaya biglang may kulang na paninda or may nag-sale na ganitong produkto, may pambili kang pangreserbang pera. So ako nag-auto deposit ako sa bangko para hindi ko magalaw at siguradong nakakaipon ako. Meron kasing ganun sa B P I na automatic ay magta-transfer yung fund papunta doon sa yung isang account para uh, auto-save yun. Ano naman yung tips ko na diskarte para sa mga bagong nagtitinda? So ito, lagi ko tong ginagamit. Sinishare ko na rin to sa inyo. Gumagamit ako ng apps, yung Lista app na nagtatrack nung benta at gasto. Matagal ko na yun na-download actually. Doon ko nilalagay lahat ng expenses ko mula sa negosyo, sa paupahan, lahat ng expenses ko ng pagpapagawa dito ng tindahan. Doon ko nilalagay kasi auto-compute yun. Pwede mo rin doon ilagay yung income mo, kung magkano yung benta mo sa sari-sari store para mag-deduct na siya doon sa expenses mo para makita mo na malinaw kung kumikita ka ba o hindi or negative na talaga. So, ito siya guys, oh. So, dito may nakalagay na Liezel Sari Sari Store. Marami itong account, hindi lang sa tindahan ko. So, ito yung mga account ko dito. Meron akong bedroom project, may load, YouTube revenue, lending, Avon, expenses, paupahang bahay, pahulugang gamit. So, marami ako dyan. Meron pa dyan print, photocopy, lamination, saka house rental. Dyan nakalagay lahat ng income ko, pati yung expenses ko. So, marami yan. Pwede kang mag-add na mag-add dyan ng expenses. Uh, i-explore nyo lang yung app na yan. Marami kayong magagawa diyan. Meron pa ditong feature na pwede kang maningil ng customer mo. Ito yung ginagawa kong listahan ng utang ng mga customer ko para hindi na ako magsusulat sa notebook. Ang mahalaga mga kasari, sabihan nyo yung pamilya nyo na bawal kumuha ng paninda ng libre. Lahat dapat ilista or bayaran. Treat your store like a real business talaga kahit simpleng sari-sari store lang to. Ikaw ba kasari, paano mo hinahandle yung benta ng tindahan mo? Hiwalay ba or halo pa rin sa pera ng personal na wallet mo? I-share mo naman sa comment section mga kasari para matulungan din natin ang ibang may tindahan. Hanggang dyan na mga kasari, happy selling sa inyo. Bye-bye, God bless.
Oh, you and me, oh, you and me, oh, you and me, oh, you and me.